Hello guys, at good morning. Welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa may ano, SM Mabalacat. So dito tayo sa may ano nila. Ang vlog natin ngayon for today is kung bisitahin natin yung ano, yung hot spring dito sa may Capas, Tarlac. So daanan na muna natin yung bridge kasi yung Bueno Bridge, kasi dati hindi ko kasi nakunan yun na pwede na palang daanan, pero ngayon ano natin. So ayun guys, yung build ng mga government. So ilang taon na lang to ay mayayari na to, tong mga tulay na to, train station. So pag natapos yan, na mabilis na yung biyahe Manila to Pampanga. So, napakalaking tulong tong ginagawang project na to. So sana tuloy-tuloy lang para mas lalong marami ang mga ano na turismo sa mga ganyan. Okay, let's go! Tinatamad ako ngayon lumabas, eh kaysa matulog ng maghapon, labas muna tayo. Today's day off, day off day. Alright. Solo flight muna tayo ngayon. Wala yung partner natin. May pasok. Next week pa siya makakasama sa atin. Alright. Patayin muna natin. So yun guys, dinaanan lang natin itong Kamikaze East Airfield Peace Memorial. So ito rin ay isang parang landmark din ito ng ano dito sa Pampanga. Tingnan natin yung pinaka-history nila. So ayan, this spot is the central frontage of the very first Japanese kamikaze airfield during World War II. The Mabalacat East Airfield on 20 October 1944, Vice Admiral Takehiro Onishi founded the Kamikaze at Mabalacat, Pampanga. So ano pala to ng ano, Japanese tsaka Pilipino, mga pinaka Tara, puntahan natin sa loob. Mahaba kasi kung babasahin natin eh. So ito yung nasa ano niya. Medyo may kalumaan na, pero napapansin ko to dito pagka ano talaga ng ano ay pinupuntahan to ng mga Hapon. So ayan siya oh, Rebulto. May mga nag-aalay to dito sa ano. So doon meron pang nakaano, kaya lang sarado, hindi tayo makakapasok. So ayan. Ano to dito ng mga Japanese. Japanese tsaka Philippines. So ayun lang guys, at pinakita ko lang sa inyo ang spot na to kasi historical place din ito ng dito sa may bandang Mabalacat. So tara, let's go. Tuloy na natin ang ating mission, makapunta ng ano, Capas. Alright, ayan siya oh. Dito lang yan, along the highway lang yan sa Mabalacat. So pagas muna tayo at malapit na tayo dyan sa may ano ng bridge ng Tarlac. Ito medyo mura pa yung ano dito eh. So ayun, nakapagpagas na tayo at wala na tayong problemahin. Yun, papasok na tayo ng bridge ng Bamban, Tarlac. Welcome guys to bridge ng Bamban. So yung mapa natin ay nasa 31 minutes na lang, nandun na tayo sa may Bueno Bridge. Alright. Welcome to Bamban, guys. Tarlac. So yun guys, nasa Barangay Santa Lucia na tayo. So lapit-lapit na yun, yung Bueno Bridge. Dito na ata rin yun.
Welcome, Barangay O'Donnell. So yan guys, papasok na tayo ng Barangay O'Donnell. Straight ahead, high school. So ito na yan, malapit na yan. Tingnan nyo yung mga kabundukan dyan. Oh, wow, ang ganda. Hindi ko lang makita, marami kasing mga tubo. Ito yun, oh. Wow, dito na tayo sa bridge na to. Dati dito sila sa ibaba dumadaan, sa mailalim. Tingnan nyo ngayon. Ang ganda. Ang ganda guys.
Your destination is on the right.
Tingnan nyo, oh. Sa ngayon wala kasing tubig, pero maganda daanan din daw dyan dati. Yung pag walang tubig, ganyan, maraming dumadaan dyan. Pero ngayon, gawa na to. Dito na sila sa tulay. Wow, ang galing no. Ang ganda pa oh. Ang ganda. Ang ganda dito. Kaya lang mainit na. Tingnan nyo oh. Wow. Naglalaki yan. Tingnan natin sa kabila. Makahanap lang tayo ng spot pa. Lipad tayo ng drone. Doon sana. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Wow. Parang tinaniman ata dyan. Oo. Mas maganda tinaniman nila. Ayan yung tubig oh. Kunti na lang. Pero pag tag-ulan niya, malakas yung agos dyan.
Ayun guys, at nagpalipad lang tayo dito. At kinunan ko lang yung tong tulay na to kasi dati nung mga pandemic time hindi pa talaga yan gawa. So ngayon ko lang to naisipan na i-document tong ito. Napakaganda guys yung ano nila dito, yung tulay. Sa ngayon kasi wala pang tubig kasi tag-araw na eh, tag-init na eh. Pero pagka medyo maulan ay maano yung tubig dyan, mataas din. So tara, let's go. Puntahan na natin ulit yung ano, yung hot spring nila dito. Titingnan natin doon. So matagal ko na tong pinag-isipan na puntahan, ngayon ko lang to na ano, <laughs> dapat sa Maynila sana ang destinasyon ko. <coughs> Ay, excuse me po. Doon sa may Intramuros. Kaya lang gusto ko may kasabay doon. Gusto ko kasama si Bilang. Kaya next week na lang siguro. Doon ko kayo ipapasyal next week sa may ano, sa may Fort Bonifacio, sa may Intramuros. Okay, let's go. Another day, another vlog na naman tayo nito. Doon sa napagtanongan ko, may tulay daw dito na ano, kakaliwa tayo. So tanong-tanongin na lang tayo kasi wala na yung signal ng ano ko eh, ng dito. Wala na. Di ko na maano yung Google Map, di ko na ma-access. So itong daanan na to ay papuntang ano rin to, Sitio Baag, Monasteryo, ito yun din. Dadaanan mo lang yung tulay na yon. Pero kung gusto nyo naman na hindi dadaan doon sa may tulay, may isa pa doon na daanan. Maganda rin, maganda daanan, asfalto, makinis yung daanan. Pero ito dito, talagang bago pa lang kasi ito eh. May tulay daw dito, kakaliwa. So ito yung tulay. So tatanungin na lang natin, magtatanong tayo.
Ito ata. Yung mainit na tubig. Saan ba dadaan? Kakaliwa daw dito eh. Dito tayo dadaan. Subukan natin kasi dito lang yung tulay eh. Alright. So dalawa pala yung tulay dito. Ay, nabusog ako sa kape ah. So saan kaya tayo dito pwede magtanong? Ayun doon, meron naliligo doon. Ay, itong maganda yung hahanapin mo talaga. Tay, pwede magtanong? Tay, pwede magtanong? Yung mainit na tubig dito, yung hot spring, saan banda? Ah, dito dadaan. Dire-diretso lang. Ah, salamat. So ayun, dire-diretso lang. Ay. Dito tayo daan. Boy, saan dito yung mainit na tubig? Dire-diretso lang? Malayo pa? Hindi na? Malapit na lang? Oo. Hi ka muna sa camera, hi. Sabi mo, hi. Hi. <laughs> Anong pangalan mo? Edson. Shout out kay Edson. Naglalaro sila dito. Ayan oh, yung kalaro nila oh. Alright, tara.
Ate, saan po yung mainit na tubig? Diretso lang. Ah, salamat po. Ayun. Lahat naman puro isa lang sinasabi nila, diretso lang, diretso lang. Ah, mahirap nito, puro diretso. So, tingnan lang natin kung saan banda. So, ibig sabihin, yung mainit na, pag may mainit na tubig, mayroong ano, mayroong bulkan. Hot spring. Ito ang hot spring ng Tarlac. Yun ata. Hindi ba yun? Parang may nakita akong ano. Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Merong naka dito na. Ano dito? Ayan. <laughs> Ate, saan ba yung bandang hot spring? Ayan ba? Oo. Pwede ipasok motor? Ha? Diyan lang? So, ayun. Dito muna tayo. Maraming naliligo. Meron naliligo. Ay, hello po kuya. Maano lang, titingnan ko lang yung ano, hot spring. May entrance po ba? Ha? 10? Ha? Ah, ito po. Ito po. Titingnan ko lang, Nay, no? Oo. Hanggang saan po yung ano niyan? Yung mainit na tubig?
Aya po.
Ay, ito lang. Tsaka doon, di na.
Ayan, ay kasama po yan.
Kasama po yon. Ah, okay. Salamat. Sige na, iyanin ko na lang dito. Titingnan ko na lang.
Anong lugar dito? Exact na lugar dito, Nay?
Bueno, Barangay Bueno.
Daos, Barangay Bueno.
Sitio Hot Spring.
Sitio Hot Spring.
Opo, sir. Kami po ang may-ari dito, sir.
Si nanay pala yung nagki-caretaker dito sa may ano. Okay, salamat, Nay. Sige, Nay, tingnan ko lang. So ayun, may naliligit. Hello po. Musta po? Hello po. Kumusta po? Tingnan ko lang. Kumusta po? So ito yung sinasabi nilang hot spring. Dito pagdating natin naliligo sila ate, kaya lang wala na. Hindi siya mainit, kuya? Hawakan ko lang. So tingnan nyo guys, kung mapapansin nyo dito ay yung nanggagaling yung bula. O tingnan nyo, oh. Ayan yan. Oh, mga pressure siya. Mainit, siguro mainit talaga. Oh, nga. Mainit nga guys. Mainit siya. Mainit siya, hindi talaga ano, literal na mainit, hindi dahil sa araw, kundi mainit siya. At saka merong naghahagis ng mga pera. Malalim din siya guys, malalim. Mainit. So dito yung labasan niya. Naggawa sila ng ano para dito yung labas. So hawakan natin kung mainit. Medyo mainit ng konti, pero pagdating talaga dito mainit. Mainit siya guys. So tingnan natin dito sa kabila. So may mga cottage dito na kung gusto nyo magstay, may mga cottage silang pinapaupahan dito. Yan yun. Grabe. So meron pa rin dito. Bali, isa, dalawa, tatlo. Tatlong butas to. Tatlong butas. At saka guys, tingnan nyo. Dito banda, malambot. Malambot dito, oh. Malambot.
Kaya iba yung pag-iingat, yung pag ano dito, kasi baka mamaya makaapak kayo, shoot ka agad dahil sa lambot ng lupa. So ito. At saka pansin nyo guys, yung kulay ng tubig niya parang nagre-green siya. So hawakan din natin siya, no? Ah, hindi siya masyado. Hindi siya masyado. Ah, mainit lang siya siguro dahil sa araw. Kasi tingnan nyo, mayroon ako nakikitang mga insekto na lumalangoy-langoy. Ibig sabihin kaya nila yung ano, temperature. Doon talaga mainit doon. Yung nandoon. Ano, ba't kaya nagkaroon ng mainit na tubig dito? Siguro may malapit na bulkan to dito. So palipad nga tayo ng drone dito. Subukan natin magpalipad. Tingnan natin yung taas, yung kapaligiran niya. So ayan. Ito dito banda mainit talaga. Mainit dito. Palipad tayo.
So ayun guys, at yun, nakapagpalipad na tayo dito. May nakita kasi ako banda doon na parang ganito rin, kaya lang may swimming pool doon. So kung anuhin natin, gusto ko puntahan doon para makita nyo rin kahit papaano. So ito dito, mainit talaga dito guys, mainit talaga to dito. May pressure nanggagaling sa loob, nanggagaling sa ilalim. Yung ayun, bula niya oh. So tara. At goods na ako dito, nakapagpalipad na ako. So ayun, ito yung hot spring ng Buena Capas Tarlac. So tara, punta na natin ang ating motor. So time check is 12, alas 12 na pala. So kung ano, puntahan natin yun para makita natin. Okay. Yun ata. Nay, salamat. Nay, tanong ko lang, paano po yung nagkaroon ng mainit na tubig dyan? May bulkan ba sa ilalim? Mount Pinatubo. Ano pa siya, no? Kumbaga parang karugtong pa siya dito. Oh, salamat po. Okay, tara, puntahan natin yung kabila. Kasi sabi ng mga nakausap ko mga bata, kung mainit doon sa pinuntahan ko, mas mainit daw doon sa isa. So ayun. So dito pala yun, yung hot spring na yun. Kasi doon nilagyan ng swimming pool doon eh. Pinong-pino ang buhangin. Ayun, sabi ni nanay, kaya pala nagkaroon dyan ng mainit na tubig dahil sa Mount Pinatubo. O yun nga yung ano ko, nasa isip ko. Dahil sa Mount Pinatubo, kaya kumbaga may linya na ano dyan, parang ugat. Ayun. Hindi pwede pasok ang pagkain. So ayun guys, meron dyan oh. Kung ano yung nakita natin doon, dyan kasi nilagyan lang ng ano eh, ng, so hindi na tayo papasok dyan. Parang nilagyan lang ng ano, ng Kuya, pwede po magtanong? May daanan po ba dito palabas? Meron, pero salamat. So ayun, ano dito ha, parang ginawa ng resort din. Inikot lang natin. Pero mas maganda doon yung sa una nating pinuntahan. So yun guys, at dito ko na tatapusin ang aking vlog. Hanggang sa muli ay palaging mag-iingat, panatilihing kalmado sa lahat ng oras. Alright, I'm going home again. So sanang puntahan yung Nambalan. Kaya lang yung battery natin hindi na ano, mayantok. Alright.